Hi guys, sa video ito, share ko po sa inyo kung paano gumawa ng intro video para sa vlog po natin. Gaya nito guys, oh. So gaya niyan guys. So yun yung gagawa rin ng content kasi nga po meron pong nag-comment sa akin dito guys. Ito si Sir Philip Montero. Shoutout po sa inyo, Sir Philip Montero. Ang comment niya po dito guys, "Lods, paano po maglagay ng intro effects o yung parang nagpapakilala ka ng channel o account mo? Sana po mapansin at masagot. Kung okay lang po, gawa nyo na lang ng tutorial video. Salamat po." So yung comment ni Sir Philip guys, gusto niya po malaman kung paano gumawa po ng intro para sa ating vlog. At meron pa pong nag-comment dito sa akin guys. Ito si Ma'am Angela Castañeda. Shoutout po sa inyo, Ma'am Angela Castañeda. Ang comment niya dito guys, paano po maglagay ng intro sa channel? So ganun din po ang gusto ni Ma'am Angela, about pa rin po sa intro. And then meron pa po dito ito si Sir Kuya MG. So shoutout po sa inyo, Sir Kuya MG. Ang comment dito guys, "Kuya, paano ka po mag-edit ng intro?" So ganun pa rin po, about pa rin po yung gusto ni Sir ay yung about sa intro. So meron pa po dito guys, isa-shoutout na rin po natin ito guys kasi nga iisa lang po yung kanilang tanong, iisa lang po. So ito po si Ma'am Alora Chineta. So shoutout po sa inyo, Ma'am Alora Chineta. Ang comment niya dito guys, "Kuya Chris, sample po paano gumawa ng intro for vlog." So yun po yung comment ni Ma'am guys, about pa rin po sa intro. And then meron pa po dito guys, ito si Sir Elias Boy Negro. Shoutout po sa inyo, Sir Elias Boy Negro. Ang comment niya po ito guys, "Idol, PM kita sa FB, pagawa naman ako intro video. Gusto ko rin mag-vlog, hanga ako sa iyo, Lods. Maraming salamat." So yung comment ni Sir Elias Boy Negro guys, ganun pa rin po, about pa rin po sa intro. So yun yung mga karamihang comment nila guys. Gusto nila malaman kung paano po gumawa ng intro o para mag-guide po natin sila. So yun guys, yun yung gagawa din ng content, kaya panoorin nyo tong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung paano natin gawin yan. At bago mangyari yun guys, kung ikaw po ay bago pa sa ating YouTube channel at hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe naman po guys, pasupport po. At pindutin nyo na rin po ang notification button na updated po kayo sa mga bagong videos na upload. At kung meron kayong suggestion at katanungan guys, comment down below lang po kayo dyan sa baba para pag nabasa ko yan guys, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makakaya. At para mangyari na yung ating content video ngayon guys, proceed na tayo. So proceed na tayo guys, bago po tayo makagawa ng ating intro video guys, kinakailangan po dito meron na po tayo nakahanda na dalawa po. So itong dalawa na to guys ay ito po yung una ay background music po. Yung background music po guys na hindi po tayo makopyright, yung lisensyado po, yung maiwasan po natin yung violation. At yung pangalawa guys, ito po yung profile pic po sa ating channel. Kung anong klaseng picture yan guys, yun ba yung mukha nyo, picture nyo, o yun yung AKM nyo, yung letters lang po. So yan guys, pwede na po yan. At kung meron na kayo sa dalawang iyan guys, pupunta tayo sa ating CapCut. Kinakailangan po dito guys, meron po tayong CapCut app kasi sa CapCut app po tayo gagawa ng ating intro. Kasi maganda po dito sa CapCut app guys. Kung wala pa po yan, mag-download po kayo guys. At kung meron na kayo yan guys, punta na tayo sa ating CapCut. Click CapCut and then click natin yung new project.
And then dito guys, mamimili muna tayo dito ng ating background po. So ang pipiliin na po natin ditong background ay punta tayo sa ating stock videos. Nasa inyo na po guys kung meron kayong mga background dyan. Make sure nyo po ang background nyo po guys ay 16:9 yung kanyang ratio o kanyang size po. Kasi nga ito po ay para sa ating YouTube channel o pwede rin naman po ito sa ating Facebook. Ito po ay naka-landscape guys. Kinakailangan po ganito po ang ating ratio, yung size. So dito guys, mamimili tayo dito itong dalawa na to. Ito ba ay puti o Ito sa stock videos guys, select nyo lang po yan.
itim?
Then select nyo po dito yung napili nyo na inyong background. Yan, then click add kung na-select nyo yan. Black yung pinili ko guys. Yon. Yan, nandito na siya guys. Select ko lang to. Yan. Then kung nakikita nyo dito guys, dahil ito po ay picture, kaya 3 seconds lang po siya. So gagawin natin siyang 7 seconds guys. Then adjust nyo lang po. So ito guys, naka 7 seconds na po siya. Ito po yung masasuggest ko po sa inyo guys, kasi nga po ang purpose po nito ay maiwasan po natin yung copyright na music natin, yung background music po natin guys. Baka sakaling po yung ginamit po natin na background music po kasi guys ay ito po ay hindi lisensyado, ito po ay hindi free, ito pala po ay magkakaroon tayo ng copyright. So maiwasan po natin pag 7 seconds na po guys. Ito lang po yung may tutorial ko po sa inyo guys para mas matadali na rin po tayo. Pero nasa inyo rin po guys kung ang inyong gusto nyong kanta dyan ay mahaba at gusto nyo po ang inyong intro ay abot ng 10 seconds, nasa inyo na po guys. Basta i-remind ko lang po sa inyo, make sure nyo po na ang inyong background music na gusto nyo igagamit dito sa inyong intro ay dapat po ito po ay walang copyright. So sa akin guys, 7 seconds para po maiwasan po yung copyright pag once na nagamit po tayo ng background music dito na hindi po lisensyado. So yun guys, 7 seconds, and then pag meron na yan guys, maglagay na tayo ng ating background music. So yun guys, dito unahin ko muna yung background music para ibabagay po natin yung background music natin dito sa ating intro video. So dito guys, ito sa akin guys, meron na po ako na download na background music. Ito pong background music ko guys, ay ito po ay may copyright ito. Kaya nga 7 seconds lang po ang kukunin ko dito guys na part, yung clip ng music na ito. So dito guys, click natin yung audio. Yung background music na gusto nyo po guys, kunin nyo po. Mas maganda din po na wala talagang copyright. So dito guys, yung lisensyado. Ito sa akin guys, may copyright to eh. Click yung sounds. Yung na-download natin na music guys, click natin yung file. Click natin yung from device. Ito yung mga na-download natin dito sa ating cellphone guys. Then ito guys, i-search ko po dito itong outside. Yon, Exxon. So ito guys, nasa inyo na po kung gusto niyo po itong background music. Ito lang naman po guys ay tutorial, pang guide lang po sa inyo kung paano gumawa ng intro. Dito guys, select ko na tong outside. And then dito guys, pakinggan ko na kung saan banda yung kukunin ko na 7 seconds lang. So yun guys, para mapadali na tayo. Para mapadali na tayo, pakinggan ko lang kung saan banda yung gusto ko.
So yun guys, itong kanta na to guys ay sikat po ito. Kung alam nyo po, sikat po itong kanta na to. So ito po yung karamihan na ginagamit ng mga kababaihan guys, itong background na to. Pasensya na kayo guys ha, kung itong background music na to, ito yung ginamit ko. Halos pambabae talaga itong background music na ito. So hindi ko po may madadalawa dito guys pag lalaki kasi nga po mapatatagalan po pa po tayo dito. So ito go ay pambabae. Pero nasa inyo na po sa mga lalaki dyan, nasa inyo na po kung gagayahin nyo na rin po ito kung okay na po sa inyo. Pero pwede naman po kayo guys na makagawa ng inyong sarili pong background music dyan. Kasi nga magaguide naman po kayo dito kung paano po gumawa ng intro video. So yun guys, para makakuha po tayo ng 7 seconds lang po dito para maiwasan po natin yung copyright. Baka sakaling ito po ay merong copyright match guys yung music. So dito guys, split na po natin. Dito na po ako, select nyo yan guys, then click nyo po yung split. Then select nyo po yung part na i-delete nyo. Select nyo yon, then click delete. So yun guys, adjust na po natin to, paunahan. Yon, dito na siya guys. Kunin nyo lang talaga yung part na gusto nyo na kanta guys, sa mga gusto nyong kanta na i-background nyo po sa inyong intro. Dito guys. Then dito tayo sa 7 seconds lang hanggang dulo. Yon. Then select yung music, then split. Click delete. So yun guys, yan na po. Pakinggan natin.
Ginagawa mo.
Yun guys, 7 seconds lang po siya. So dito guys, nasa inyo na po guys kung anong klaseng kanta yan dyan. Nasa inyo na po kung hindi magtugma sa inyong intro video. Yun lang po yung masisuggest ko po sa inyo guys. Mas maganda din po magtugma yung background music dito sa ating intro video. Kasi nga po, mas ganahan po yung mga viewers natin. At nasa inyo na rin po guys kung habaan nyo pa po inyong intro video. Sa akin lang talaga, ay na-suggest ko lang talaga 7 seconds para maiwasan po yung mga copyright claim dito sa music natin. So dito na guys. <clears throat> Sunod natin gagawin guys, lalagyan na natin siya ng ating background. So templates o ano, so overlay na ang gagawin natin na dyan guys. So click overlay. Sundan nyo to guys kung saan tayo kukuha. Meron na po dito sa CapCut. So dito sa CapCut guys, halongkatin nyo lang to ito guys. Marami talaga kayo makukuha dito. Napakadami po ditong panggawa ng video editing, intro, anumang klaseng effects or animation. Marami dito guys. Then click add overlay. Then dito na pa rin tayo sa stocks, videos. Mamimili tayo guys. Dito guys, marami po dito pambabae, may heart po dito. Meron po ditong panlalaki. Meron naman po dito guys. Nasa inyo naman po guys kung ikaw naman po ay lalaki, pwede naman po yung heart guys. <laughs> Nasa inyo po. And then dito guys, meron po ditong vlog. And then meron po ditong 1, 2, 3 go. This is my vlog. So meron na pong gawa si CapCut dito guys na i-suggest po sa atin, pero mamimili na lang po tayo. So kung anong beat natin. So ito guys yung beat ko, itong go. Itong go guys ang pinili ko kasi nga yan yung medyo nababagay doon sa aking background music. So dito guys, click add. Yan ah.
Oh, di ba guys? Yan, then adjust natin. Yan, dyan banda. Yon, dito guys, kinakailangan talaga tansyahin natin dito kung saan yung bandang bongga. So dito guys, papagandahin natin to. So dito guys, gawin natin ay lalagyan natin yan ng effects. So back tayo guys, punta tayo dito sa effects. Click effects, then click video effects. Hanap tayo dito guys sa video effects, napakadami dito. Then dito guys, so lagyan ko na lang dito yung pabongga pa ganun. Kasi yung kanta guys, binabagay ko po dito sa video natin. Then yun, ito, pabongga to guys. Pasabog. Yan na guys, oh. Yon, dito guys, ito na. Yon, yan na siya guys, oh. Oh, di ba? Timing. Din sunod guys, lagyan na natin siya ng picture. Back tayo, yung profile pic natin ng ating channel. So kung anong klase dyan, yung letters yan, code name nyo, o yan ay picture nyo, okay lang po. So click overlay, click add overlay. So picture tayo guys. Hanapin ko po yung aking picture, yung picture pa rin po ng aking ano guys, ng aking channel. Profile pic pa rin ng aking channel. Select ko na yan. Then dito guys, yung picture natin naka portrait po yan guys, naka 9:16. Syempre, dito sa CapCut guys, meron pong mask. So itong mask guys ay pampa-shape po ng ating picture. So dito guys, pwede po ito pang bilog or pang rectangle. So dito guys, ang gagawin natin, so mamimili na lang po tayo dito. So dito guys, hanapin nyo po yung mask sa baba. Then click mask. Andito na sa mask guys, meron po ditong pagpipilian: circle, square, rectangle, heart, star. Kung kayo po ay babae, so mas maganda heart, star. Pero nasa inyo na po kung anong bit nyo. Kung ikaw naman po ay lalaki, <laughs> wag naman sana, nasa inyo na po guys kung anong bit nyo dyan. So dito guys, circle na lang kasi karamihan ginagamit dito circle. Adjust. Yan, adjust muna natin guys. Yan, okay na yan guys. Adjust nyo lang dyan. Yan. Then, click nyo na po guys yung check. So, yan na siya guys. Oh, yan na siya guys. Tumpak doon sa ating background music. So, dito guys, yung picture natin, lagyan po na siya ng animation natin. So, may paano ba paganda naman po guys ating picture. Dito sa animation guys, itong select nyo po yung in kung gusto nyo pong pa-start, papasok. And then, hanapin nyo po yung zoom in. Ibabagay natin doon sa ating ano guys, sa ating effects na pasabog. Zoom in. Yon. Tingnan natin guys. Oh, di ba? Oh, di ba? And then dito guys, yung picture natin, abot natin to sa dulo. Yon. Abot natin ng 7 seconds, ipantay din po natin siya. And then sunod guys.
Yun. Dito guys, pakinggan nyo yung kanta din. Click split. Kung anong diskarte nyo guys ha, sa akin lang kasi ito ay tutorial yang. Ito ay pang-guide lang po sa inyo para magkaroon po kayo ng idea. So dito guys, click split. And then ganun pa rin po ang gagawin natin, animation. Pa-zoom in pa rin po guys, yung papasok. Binabagay ko lang to guys sa kanta. Itong ano ko guys, pang babae talaga to. <laughs> Then click check. And then ganun pa rin po guys, lagyan na natin to ng effects, yung pasabog. Effects, video effects, then ito. Yun. Yan guys, tingnan natin. Yan na siya guys, oh. Yun, din dito guys, ang gagawin naman natin dito, back tayo sa ating picture. Punta tayo sa ating picture guys. Dito naman, then, putulin na natin siya dito guys. Putulin na natin siya dito. Kung anong diskarte nyo dyan guys, putulin na natin siya dito. Then pagkaputol dyan, lagyan na natin siya ng animation yung picture natin sa dulo. Click animation. And then, dito guys, meron tayong mapipili dito. Ito sa combo. Select nyo yung combo. Meron tayong mapipili dito guys na 3D dito sa combo. Medyo, ano lang guys, mahina lang yung aking signal. So dito guys, ito yung 3D. So dito guys, may pa-heart-heart dito, pambabae talaga to. Yan oh. Yan oh. May pambabae. Yan guys, may pa-star, may pa-heart pa na ano, na animation. So dito guys, ang pipiliin ko lang dito ay ito na lang guys. Yan, yan na lang pipiliin ko. Marami po kayong pagpipilian dito sa ano guys, sa CapCut. Napakadami talaga. Halongkatin nyo lang talaga dito guys. And then sunod po ay lagyan natin siya ng effects. Then click effects guys. Then voice. Then pili tayo dito guys ng dito tayo sa ating nightclub. Yan, pampabongga. And then hanap ako dito guys ng medyo pampa-okay. Yan, ito guys. Yan, nasa inyo na po guys. Marami po kayo pagpipilian dito pero nasa inyo kung anong bet nyo po. So yan guys, yan po. Yon. Then, click natin itong main video guys and then click object para po mapunta po dito sa ating ano, all videos. Yan, para tumatalbog po yung ano natin, yung ating picture. Yan guys, oh. Yon. Yan na siya guys, tingnan natin.
Ginagawa mo.
<laughs> Natatawa ko rin. Ito guys, itong background music na to, maganda to para sa mga babae guys. Mas maganda din to pag video po ang ilagay nyo po dito. Yung mga slow mong video nyo, pag ganun ganon.
Ginagawa mo.
So yun guys, ito po yung guys. Pagpasensya nyo na dyan guys ha, yung mga lalaki dito. So, mag-comment down below po kayo dyan kung gusto nyo po ng panglalaki. Kung pwede lang talaga guys, gawan ko na <laughs> talaga kayo ng sarili. Kung kaya ko lang talaga, tig-iisa na lang kayo gawan ko eh. Kung yung mga gusto nyo, isend nyo lang yung profile pic nyo, ipagawa nyo lang kung kaya ko talaga eh. Pero dito guys, bigyan ko na lang talaga kayo ng guide. So dito, nasa atin na po guys kung lalagyan pa ba natin ng name natin o subscribe button. Napakahaba na po dito guys. Meron po tayong panglagay ng name dyan. Pero kung okay na sa inyo yan guys, kung lagyan nyo lang ng subscribe button, kung gusto nyo pong name guys, dito po sa text, kung lagyan nyo pa. Text, click add text. Then dito guys, mamili na po kayo dyan. Then, dito kung kaya, Kuya Chris, Kuya Chris TV. Yan guys, kung lagyan nyo pa po. Yan, then merong font dito guys, pagpipilian nyo po dito sa baba, yung style ng ano. Yan guys, mamili na po kayo dyan. Din meron po ditong effects, yung kulay din po niya pa animation, ganun pa rin po ang procedure natin. So cancel na natin kasi nga napakahaba na ng video natin. And then ito guys, kung gusto nyo po lagyan ng inyong subscribe button, make sure nyo po guys na naka-download na po kayo ng subscribe button dito sa Chrome. Meron po kayong ma-download doon guys, search nyo lang po. Or meron din po dito sa YT. So dito guys, click nyo lang po yung overlay kung gusto nyo po lagyan ng subscribe button. Click nyo po yung overlay and then click add overlay. Then hanapin nyo po yung subscribe button guys na nakasave na po. Ito sa akin guys, so ito to. Dito guys, gaguide ko lang kayo. Then ito, zoom nyo lang po, liitan. Then ito po. So pag may green screen guys, make sure nyo po, dito po yan sa cut out, hanapin nyo po yung chroma key. Click nyo yung cut out, then click nyo po yung chroma key. Pag merong green screen guys, and then ito yung bilog, itutok nyo sa green. And then, pag natutok sa green guys, intensity, adjust nyo po dito. 77 guys pag green screen. Yan. Then nasa inyo na po guys kung anong diskarte nyo po. Yan, yung subscribe, kung liitan nyo po ba or ganyan. And then kung nasa inyo na po guys, kung yung subscribe nyo po ay lagyan nyo pa po ng animation. So click nyo po na yung subscribe, select nyo lang po yung subscribe, din punta kayo sa animation. Kung gusto nyo po ng kaartihan pa. So dito guys, anong gagawin natin dito? Ganun pa rin, oh, pa anong ba yung style dyan. So mamili na po kayo dyan guys. Ito, yung mga pro dyan guys ha, may bayad po yan. Huwag nyo pong piliin yung pro guys, may bayad po yung pro. So dito guys, click na po natin zoom in. So ganun pa rin po ang ano natin. So yun na guys. Yan. Then back tayo. Tingnan natin kung okay na ba siya guys.
Yun, okay na siya guys. Ngayon, nasa inyo na guys kung lakihan pa tong ano na to, itong picture nyo. Yan, lakihan nyo pa, adjust nyo. Lakihan nyo guys. Yan, lakihan nyo. Yan, lakihan nyo, adjust nyo guys. Then, lakihan nyo, adjust nyo, yan. Then, kung okay na sa inyo yan guys. Yan, kung okay na sa inyo, pakinggan na natin.
Ginagawa mo.
<laughs> So yan guys, okay na siya. Pag okay na yan sa inyo guys, click nyo yung arrow sa taas. Yan, exporting na siya guys. So dito guys, pagpasensyahan nyo na sa mga lalaki dito guys. Ito, madalian lang po ito kasi paggawa po talaga dito ng intro guys ay talagang matagal po talaga. Lalo pat dinidemo ko pa ng todo po para sa inyo para maintindihan nyo pa po. So dito guys, ito po ay pambabae itong background music. Marami po ako masasuggest sa inyo na background music guys para po dito sa inyong vlog na mas magandang gamitin. At marami din po ako mga effects para sa inyong intro guys. Marami po ako talaga dito. Kung gusto nyo talaga to guys, kung malapit lang talaga tayo, share ko na lang talaga sa inyo. Pero wala talaga, napakalayo natin. Hindi ko rin to pwede guys i-upload dito sa aking YT channel kasi nga po baka may mag-claim po guys na may-ari noon. So galing lang po to sa kanila guys. Napakadami dito guys na magagamit nyo po talaga, sound effects, patawa, background music, or ano man, sports ka man. Meron din po ako dito guys about sa pang-sport na background music, about po sa patawa na background music o sound effects. Meron din po ako mga video clip. Meron po ako niyan guys, napakadami po dito. Pero hindi ko po nagagamit. Pero hindi ko po pwede guys, mai-upload ko po dito sa aking channel kasi nga po baka may mag-claim ay magalit po sila. So yun guys, baka ako pa po ay maban. So yun guys, yun lang po yung masishare ko po sa inyo at sana po meron kang natutunan at sana po nakatulong itong video to. At kung nagustuhan itong video to guys, pasupport naman po sa ating YouTube channel, Kuya Chris TV po. Pasubscribe naman po guys kung hindi pa kayo nakasubscribe. At pindutin nyo na rin po ang notification button para updated po kayo sa mga bagong videos na upload. At kung meron kami suggestion at katanungan guys, comment down below lang po kayo dyan sa baba para pag nabasa ko yan guys, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan. At huwag niyo na rin po kalimutan mag-like and share guys. Guys, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.